Story time. Isang taxi driver si Joey. Isang araw, habang nakapark siya sa harapan ng isang radio station ay may lalaking lumapit sa kanya. Lalaki, manong hatid mo naman ako. Oh, sa Libertad Pasay iyan sa harap ng Puregold. Joey, po sige po sir, sakay na po kayo. Habang bumabiyahe sila, ay nakita ng lalaki ang kanyang asawa na pumasok sa isang hotel na may kaakbay na isang lalaki. Pinahinto niya si Joey. Joey, bakit po sir? Malayo pa po tayo ah. Lalaki, alam ko, gusto mo bang kumita ng 2,000 pesos na yon? Joey, natuwa, ho, syempre naman po. Bakit? Lalaki, pwes bibigyan kita. Pumasok ka iyang sa hotel na yan at kaladkarin mo hawak sa buhok palabas ang asawa ko at dalhin mo dito. Ito ang litrato niya. Agad pumasok sa hotel si Joey. Iiang. Sandali pa ay lumabas siyang may kinakaladkad na babae. Pinagsisipa niya pa ito at pinagsusuntok sa tiyan. Pagdating sa taxi, lalaki, Diyos ko, ba't mo naman ginulpi? At saka, hala, hindi yan ang asawa ko. Joey, sa akin yan, sir. Asawa ko yan. Hawakan mo muna at babalikan ko pa ang sayo.